Ang space race sa pagitan ng United States of America at ng Soviet Union ay nagbukas sa mas malawak na kaalaman sa maraming mamamayan sa buong mundo patungkol sa kalawakan. Aalamin natin ang mga pinakauna sa twentieth century competition sa space race mula sa unang taong nakapunta sa kalawakan at unang taong nakatapak sa buwan hanggang sa unang Amerikanong nakapunta sa kalawakan. Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isinilang noong August five, nineteen thirty sa Wapakoneta, Ohio sa United States. Naging lisensyadong piloto si Armstrong sa edad na labing-anim. Pumasok siya sa Purdue University sa Indiana sa kursong Aeronautical Engineering, ngunit naudlot ang kanyang pag-aaral dahil sa kanyang paglilingkod sa Korean War noong nineteen fifty. Muling ipinagpatuloy ni Armstrong ang pag-aaral hanggang makuha niya ang kanyang degree sa engineering noong nineteen fifty-five. Mula sa pagiging naval aviator, sumali sa National Advisory Committee for Aeronautics o NACA si Armstrong noong nineteen fifty-five. Una siyang itinalaga sa NACA Lewis Research Center sa Cleveland. Sa loob ng labimpitong taon, nagsilbi siya bilang engineer, test pilot, astronaut at administrator ng NACA bago ito naging National Aeronautics and Space Administration o NASA. Taong nineteen sixty-two nang siya'y maging ganap na astronaut, itinalaga siya bilang command pilot ng Gemini eight mission na inilunsad noong March nineteen sixty-six. Higit na nakilala sa Armstrong nang siya'y mapili sa mga taong ipapadala sa buwan. Naging space commander siya ng Apollo eleven, ang ekspedisyon na maghahatid sa mga tao sa buwan sa kauna-unahang pagkakataon noong July twenty, nineteen sixty-nine. Noong nineteen seventy-one nang siya'y magretiro sa NASA, naging guro si Armstrong sa University of Cincinnati, Ohio mula nineteen seventy-one hanggang nineteen seventy-nine at naging chairman at director ng iba't ibang kumpanya gaya ng Computing Technologies of Aviation at A L System, kalaunay I D O Corporation. Nagsilbi rin siya sa National Commission on Space o N C O S at Presidential Commission on the Space Shuttle Challenger Accident. Umani ng iba't ibang parangal at pagkilala si Armstrong sa ilang dekada niyang serbisyo, kabilang dito ang Presidential Medal of Freedom, Congressional Gold Medal, Congressional Space Medal of Honor, NASA Distinguished Service Medal, at Royal Geographic Society's Gold Medal. Pumanaw si Armstrong sa edad na eighty-two noong August twenty-five, two thousand twelve, sanhi ng komplikasyon dulot ng cardiovascular procedure. Noong September fourteen, two thousand twelve, inilagak ng barkong U S S Philippine Sea ang kanyang mga abo sa Atlantic Ocean.
Sakay ng spacecraft na Vostok one, lumipad ang dalawampu't pitong taong gulang na cosmonaut at industrial technician na si Yuri Alekseyevich Gagarin mula sa Baikonur Space Station sa Kazakhstan. Mula sa kanyang spacecraft, naikot niya ang kabuuan ng ating planeta at mula sa taas na one hundred eighty-seven miles ay tanaw na tanaw niya ang ganda at taglay na kariktan ng ating daigdig sa loob ng one hundred eight minutes. Si Yuri Gagarin ang kauna-unahang taong nakaikot sa buong planeta mula sa kalawakan. Ligtas siyang nakababa sa ating planeta at lumapag gamit lamang ang kanyang parachute. Naging laman ng balita sa buong mundo ang kagilagilalas na ginawang ito ni Gagarin. Samantala, dahil dito, naging instant worldwide celebrity siya at pinagpupugayan ng sarili niyang bansa at mainit na sinalubong ng mga tao sa bawat bansa na binibisita niya. Hindi rin maikakaila ang dangal na inihatid ni Gagarin sa kanyang bansa na Soviet Union, na naghatid ng pedestal ng kasikatan at tagumpay para sa mga Soviet. Ang tagumpay ni Gagarin ang nangangahulugan rin ng tagumpay ng ideolohiyang komunismo sa kapitalismo. Naging malaking dagok ang nagawang ito ni Gagarin sa Estados Unidos na nooy nakatakda ring magpalipad sa kalawakan sa darating ng Mayo sa parehong taon. Pebrero sa sumunod na taon, sinundan ni John Glenn ang yapak ni Gagarin bilang ang unang Amerikanong nakalipad patungo sa kalawakan. Na sinundan ulit ng paglipad ng cosmonaut na si German Titov sa kalawakan noong August nineteen sixty-one, kung saan naikot niya ang ating planeta sa loob lamang ng dalawampu't limang oras. Pero kung meron mang pasasalamatan sa mga tagumpay ng mga Soviet sa kalawakan, walang iba kundi ang henyong si Sergei Korolev, biktima ng purge ni Joseph Stalin noong nineteen thirty-eight. Muling hiningi ang talino ni Korolev sa paglikha ng mga rockets na makakatulong sa pakikipaglaban ng mga Soviet sa digmaan. Gamit rin ng mga nakuhang V two missiles ng Germany, nakapag-develop si Korolev ng sariling ballistic missile ng Soviet Union at kalaunan ay nagplano ng pagpapadala ng kauna-unahang satellite sa kalawakan. Sa loob ng maraming taon ay hindi alam ang pagkakakilanlan ni Korolev sa kabila ng mga tagumpay niya sa larangan ng space exploration. Namatay si Korolev noong nineteen sixty-six at pagkalipas ng dalawang taon, namatay si Gagarin sa isang aksidente na hanggang sa ngayon ay misteryo pa rin ang sanhi ng aksidente.
Binuo ng United States ang NASA noong nineteen fifty-eight upang kalabanin ang Soviet Union sa space race noong Cold War. Naunahan na ng Soviet ang Amerika nang ilunsad nito ang kauna-unang artificial satellite sa kalawakan, ang Sputnik one noong nineteen fifty-seven at may padala si Yuri Gagarin noong April nineteen sixty-one bilang kauna-unang taong nakarating sa kalawakan. Ginulat ng Amerika ang mundo nang magpadala ito ng mga tao sa buwan, lulan ng Apollo eleven noong July nineteen sixty-nine. Noong February five, nineteen seventy-one, ipinadala si Shepard sa buwan lulan ng Apollo fourteen. Siya ang ikalimang taong nakatapak sa buwan. Si Shepard Junior ay sinilang sa New Hampshire, United States noong November eighteen, nineteen twenty-three. Nagtapos siya sa U S Naval Academy noong nineteen forty-four at nagsilbi sa Pacific noong World War Two. Noong nineteen fifty-nine, isa siya sa pitong astronaut na napiling maging bahagi ng U S Mercury Program ng NASA. Dalawamput tatlong araw matapos unang marating ni Gagarin ang kalawakan, ipinadala si Shepard bilang kauna-unahang Amerikano na nakarating sa kalawakan. Noong nineteen seventy-one, pinangunahan niya ang Apollo fourteen flight na lumapag sa buwan. Pumanaw siya sa California, United States noong July twenty-one, nineteen ninety-eight. Di mabilang na parangal at pagkilala ang ginawad sa kanya. Pinagkaloob sa kanya noong October one, nineteen seventy-eight ni President Jimmy Carter ang Congressional Space of Honor. Nakatanggap din siya ng Golden Plate Award of the American Academy of Achievement noong nineteen eighty-one, the Langley Gold Medal on May five, nineteen sixty-four, the John J. Montgomery Award noong nineteen sixty-three at marami pang iba. Sa kanya din pinangalan ng supply ship ng Navy ang U S N S Alan Shepard noong two thousand six. Hindi matatawaran ang ambag niya sa kasaysayan bilang pangalawang tao na nakarating sa kalawakan at panglimang tao na nakatapak sa buwan at unang Amerikano na nakarating sa kalawakan.